What's good mga tuka? So nandito nga yung mga kalapate nakatambay kasi nga binuviewing sila ni Utol Brown G para nga sa nalalapit na mini one low price dito sa Campo Capistrano. So kaming tatlo nga maglalaban at mamimili dito sa mga kalapate na to at meron na nga tayong mga napili, no. So isa na doon is ang kapatid ni zero seven yan guys. So kakulay niya, kamukha niya. So malalaman natin kung ganun din yung lilipad niya, no. Di naman porket magkapatid na sila, pareho na sila ng ililipad. So malalaman pa rin yan sa tatahakin nilang daan kung makakasurvive siya, no. So at the same time is maganda na rin tong training sa kanila habang wala pang club race, no. So nasusu- masusubukan na yung mga liparan nila. <clears throat> nila. Kung sino-sino yung mga nagpunla or naglabas ng mga gandang ibon na lilipad nga, no, dito sa kampo. So abangan nyo yan guys, no. Malapit-lapit na yan kasi ang balak ni Utol is this week, no, mga Friday siguro is i-release na sila. I mean, ipapakawalan na sila. Siguro hayaan muna sila magligaliw dito sa kampo para maging pamilyar. Then soon makikita na natin kung may mawawala ba agad or sabay-sabay silang matututong lumipad at aralin ng mundo at bahala na, no. So panigurado naman is tatambay sa mga puno yan, no. Expected na natin yan. Ganun naman talaga mga ibon, no. So yun, no, tamang tambay nga lang sila dito. Yep, kasi nga wala tayong pasok. Kaya yun. Samantalahin na, samantalahin na, bleh, nabubulol tuloy ako eh. Samantalahin na natin to na mag-spend time din sa kanila kasi nga halos busy tayo sa work. So araw-araw tayo napasok. Kailangan natin kumita kasi pag nandito sa Amerika, trabaho ang focus. Pag wala kang business, no. Pag may business ka, syempre mas maganda yun. Kaya target din natin yan. Siguro by next year, isip tayo ng magandang pagkakakitaan. Pagkain man o mga kagamitan, basta abangan nyo yan, no. So yun, no. Yun sila guys, no. Ay, gaganda. Solid na solid. Yan sila, oh. So, mainit dito ngayon, pero malamig yung hangin. So, sikat ngayong araw, kaso nandito siya. You know, tatago sa ano, sa sa puno. Mamaya lilipat yan dito. <laughs> So yun nga, no. Um, update naman sa mga breeder is ganun pa rin. Um, wala namang pinagbago. So bali ito nga yung tinitirahan nitong mga to, yung mga papaliparin. Dito sila na nirahan sa hallway kasi nga para hindi sila mahalo doon at hindi na mahirapan si Utol kung sino-sino nga yung papaliparin, kasi kung ipapasok pa sila doon, di ba kada dadakmain niya ay mag-iisip-isip pa siya kung sino-sino yun. Baka may breeder pang mapasabay sa liparan, mahirap na.
Kaya diyan sila naninirahan. Then yung last video nga natin, kung nakita nyo, is sinarado natin to. Kaya yan, all goods na. Wala nang pangamba, no. Gabi-gabi na baka may pumasok. So yun, um, ito, tamang tambay nga lang sila. Yan, oh, wala silang magawa, no. Ito si Spider-Man yan, bata natin pala yan. Sino yan? Ang number na ito? Ayun yung bata natin. Si, ano number mo? Come on, gusto ko makita number mo. Ay, ay, ay. Gusto ko makita number mo. Sino number mo? Ayun si three, two three three, ano, two three three, yan, bata natin yan. So yun, abangan nyo yan guys. Isa sa mga aabangan natin kung anong, kung anong meron siyang talento, no, sa paglipad, no. So sana makatapos siya. Ang balak yata is two hundred fifty miles yung pinakamalayo. So fifty miles is activation na namin. Then yun, doon na magsisimula ng pustahan. Then meron din pot money, abangan nyo yun. Dahil um, ayun yung pinakaplano ng kampo. Is katuwaan lang din para may, ayun, ayun, oh, kalo kalaban, no. Hindi pala, ibang ibon lang pala yun. Kalo kalaban eh. So yun, um, possible din naman na puro may kalaban dito kasi puro puno. Lalo doon sa part na yun is puro puno lang talaga. Like may mga bahay siya pero yung likod is puro puno. Kaya may possible na may mga mawawala dito kapag nagliparan na. Kasi mga kalaban, di natin maiwasan yan. Yung Soto Brown Jew. Tamang linis lang din siya. Then maya maya may pupuntahan tayo kasi nga birthday ni Ama. So kuha natin siya ng cake. Then abangan niyo yan. Um, siguro may simple celebration. Baka lumabas lang yung buong pamilya. So wala namang handaan kasi ano na eh, uh, marami ng okasyon yung nagdaan. And kapagod din magluto sila Ama. Kaya yun. <clears throat> May birthday kay Ama nakapistrano, no. So yun, tamang chill lang tayo dito kasama itong mga ibon na to. Tamang viewing lang, no. So mga excited na nga lumipad dyan, no. Malapit-lapit na guys. May mga abangan na kayo sa YouTube channel. YouTube channel namin ni Utol, no. Yung mga pag-aabang galing sa training o pag-aabang galing sa karera. Malapit-lapit na yan guys. So maganda talaga yung ano, yung labasan nila dito. Tapos pag may possible pa pag lumanding, paglalanding na sila is diretso dito, no. So gagawa si Utol yata dito ng plywood or landingan nila. So malalaman pa natin yan kung ano yung talagang pinakaplano niya, no. So abang-abang lang, no. Sa mga taga-suporta dyan is ang tanging <laughs> magagawa nyo lang is mag-abang at sumuporta. At maraming salamat nga pala, no, dahil hindi kayo nagsasawa. Patuloy na sinusuporta ng ating YouTube channel at ang ating YouTube channel ni Utol at ang ating Facebook page na Capistrano Loft. So dalawin nyo na rin yan. So yan, oh. Ang gaganda guys. Talagang so solid, oh. So iba't ibang ano yan, um, magulang. Pero ito si ano, Maharlika daw ito eh. So yan, masusubukan natin yan. Eh, kilala nyo naman yung Maharlika is pumapalo rin sa pooling sa One Loft Race. So malalaman natin yan. Dugong Maharlika, no. So yun. Ito naman is Ito kay Utol to, blue bar. Huwag daw titirahin yan. So siguro yung magulang niya is talagang pumapalo kaya kinuha niya na yan, no. So yun, uh, malalaman nyo pa kung sino-sino yung atin dyan. Basta sa ngayon is ito, um, tamang tambay lang kasama sila. Then abangan nyo kay YouTube, um, kay Utol sa YouTube channel niya yung pagbo-viewing dito at pagte-training niya, no, para sa trapdoor. So sinasanay niya na nga yan para once na pakawalan sila is marunong sila pumasok. Kasi mostly sa mga gantong klase ng kalapati is may pinaka nahirapan sila sa trapdoor. Ayun yung pinaka challenge nila kapag baguhan pa lang sila sa labas kung saan sila papasok. Talagang alamin nila yan. Like lahat, kung nakikita nila to, kala nila ito pinto. Basta <clears throat> ganun yung mga sistema na kailangan nilang masanay sa pagpasok ng trapdoor. Kaya yun, malaking tulong yan sa pagbo-viewing para nakikita yung harap. Yan, yung pinaka-imahe ng bahay nila, no. So yun, um, may lalakarin pa tayo. So maiwanan na natin yung mga kalapati dito. Maraming salamat sa pagsuporta. At si Utol Brancho kasi meron pa siyang gagawin. Yan, oh. Nagkukuhain siya. Yun, papasukin niya na pala yung mga kalapati. So bago tayong paalam, let's see. So yung iba is marunong na yun. Nakita niyo dalawa, tatlo. Mga marurunong na sila. Ah, marurunong na pala sila eh. Ayos, ayos. So marunong na pala yung ilan sa kanila pumasok. Then kapag hindi pa marunong, ang ginagawa ni Utol is, ayan, pino-force.
Yung itim. Ayun o, yung itim.
Push sila, yan. Para nga matuto silang pumasok sa trapdoor. Ito yung hindi uh, ginagamit lang itong pambugaw para nga masanay sila sa trapdoor. Para alam nila yung papasukan nila, di ba? Yan, ganyan lang, kasimple. So yun, no. Pasok doon, guys. Pasok, pasok. Pasok, yung bata natin ay pumasok, oh. So yun. Ito, ito, isa na lang. Pasok na dun. Si ito, hindi nga pa alam yung pasukan, no. Kitang-kita niya naman, di ba? Hindi nga alam kung saan siya pupunta, guys. Kaya, yun, kailangan niyang masanay. Yun, napasok na. So yun na nga yung mga kalapati, guys, no. Nasa kampo na nila. Bale, ito nga yung tinutulugan nila. May kanya-kanya na silang perch. Yan. So, tambayan nila. Yung iba, tumatambay dito sa taas. Yung iba dun sa kabila. So, yun. Kailangan lang talaga mag-ingat pag bubuksan mo to. So, yun, maiwan na natin sila at may lalakarin pa nga tayo kasi nga birthday ni Ama. Siyempre, kailangan din nating paglaanan ng oras yun. And minsan lang dumaan sa isang taon ng birthday ng tao. Kaya, pag may pagkakataong ganun is, kailangan, ano mo, uh, bigyan mo ng oras. So, yun nga, no, may kinukuha si Utol. And abangan niya sa vlog niya kung para kanino yan at para kung saan siya mapupunta, no. So, yun, uh, maiwan na natin si Utol. Alis muna ako. Tol, maiwan muna kita.
Ago, bye-bye.
Peace out, peace out.
Peace out ka muna. At yun, um, yun, abangan nyo na lang. And ito, malapit na itong malinis kasi nga yung dapat gigibain is magagamit muna natin pansamantala para sa mga gamit na mailalagay natin doon. So yun, maraming salamat at shoutout kay Utol Brown G dahil naisip ngayon kaysa sirain is magagamit pa, no. And yun, excuse me, sorry. So yun nga, no, napakaganda ng panahon, araw at oras. Huwag natin sayangin sa mga bagay na walang kwenta. Kaya yun, ah, maraming salamat. Hanggang sa muli, it's your boy J Seph T V. Katuka, Capistrano Loft, at suportahan natin ang YouTube channel ni Utol Brown G, Capistrano Loft, na dati is ko si Brown G. And yun, um, maraming salamat. Ito itong mga kalat na to. Siguro by this week or next week is wala na yan. Kaya abangan nyo yung pagbabago dito sa likod, kampo, no. And yun, yung, um, cage, siguro tatayo nga yan para sa paninimula ng breeding season. So yun, abangan nyo na lang. Ito yata gigibain, hindi ko pa sure. Basta abangan nyo na lang din. Peace out, hanggang sa muli. Bye bye!